naman nag-slice na ako para naman na video ko. Happy birthday, birthday to, you. to you. Happy birthday, birthday to, to you. Gusto all over the place. Happy birthday, birthday dear, dear Theodores. And Hazel hey, sana. Happy birthday to you. To Bakit may sana? Eh, wala. Wala. Ai, happy birthday. birthday, birthday yeah. Yeah, Oh, oh, oh. Oh, uncle <laughs> mo. Katol sa ako uh, tinira, tinira uh, <laughs> <laughs> Katol, katol. Ano tinira mo <laughs> <Katol, Lord. laughs> oh, na katol? Katol tama. Oh my god. He's like a kid. ko na sempai. Mga kada na mat kami ng mga mga First time na nag live niya. Oh, gusto mo Aduna ito.